So yan na, uh, itong uh, eighteen fifty-six ay galing Bisaya. Oh. Tapos na kumain dito sa Noms Kitchen. From Liloan, Sugod, Leyte, to Cubao, Quezon City. Ah, ito pa isa, eleven two two. Man Diesel, Asia Star, Man Diesel. Ayan. At saka eleven K. Ayan, isang uh, eleven K galing Ormoc. Ito ay uh, Liloan yan, Liloan. Itong eleven two two. Greyhound Express. Yan, kakain muna sa Noms. Ito mga pasahero galing Leyte. Good morning, good morning. Noms Kitchen. Yan, dito rin po kumakain yung mga ibang Isarog, Peña Francia, Bicol, uh, Isarog. Yan, yung mga day trip nila, yung day trip dito kumakain. Yan, eleven K, King Long, Long Way, at Man Diesel. Yan, parehas masarap sakyan yan. Air suspension po, air suspension. May C R po itong eleven K. Yan, ito naman, ordinary aircon na forty-nine seater. Itong uh, Man Diesel. eleven K, yan. Ito ay may C R sa loob yan. forty-one seaters niya, forty-one seaters. Greyhounds Express. Ayan, yung C R sa gitna. Napakatatag na makina itong mga ito. Galing pang Bisaya. From Bisaya. Ayan.